Pasakay tayo ng escalator. Dito tayo sa malamig na lugar. Malamig tayo dito, magpapalamig. Ang daming paninda. Mga star, Pasko na yata o Christmas star. Ang daming paninda dito.
Yes, tita. Anong hanap, tita ko?
Ayan.
Yes, tita.
10 times ba yun? Daming ano, paninda. Na naman tayo dito, ikot-ikot. Ay, tayo sa loob ng mall, ang ganda niya. Tayo magpasyal-pasyal, mag-ikot-ikot.
Papa, tas tatlo, 1, 3. Pili lang, assorted na po, tatlo, 1, 3 lang.
Liligaw na naman tayo dito sa loob ng mall. Ang tagusan nito. Dito sa ano. Tayo. Lang tayo nito. Daming alahas. Daming paninda sa taas ng mall. Tayo, bababa na tayo. Babaan. Ay, yan sa kabila. Na tayo. Exit na tayo. Baba naman tayo. Sasakay-sakay lang tayo. Ganito, ang dami mga paninda. Ayan. At tayo, lalabas na tayo. Tayo sa labas. Daming paninda. Ayan.
Sit.
Maraming salamat po. May mga ma'am sir, pasok na po kayo sa
Ayan na. See you bye next vlog. Ito na tayo, mainit na sa labas. Tayo sa 168. Ayan. So, ito tayo sa 168 Mall. Ayan. Thank you for watching.